Pagka-open po natin itong app, pwede tayong mag-login dito using Google. Ayan, after that, pili po tayo dito ng profile picture. Pero pwede po tayong gumamit dito ng avatar. So, ayan, pili lang tayo dito sa mga default avatars. And then, itap lang po natin dito yung ating gender at mag-create po tayo ng nickname. Ayan, and then after that, itap na po natin itong next button. So, paano ba tayo kikita dito ng libreng pera? Siyempre, pagka-open po natin ng app, mag-start po tayo sa daily login. So, meron po tayo makukuha dito ng five hundred coins. Tap lang natin yan. Ayan, na-claim na natin yung five hundred coins. And pagdating po ng day two, meron tayong makukuha ng one dollar. So, dapat huwag niyo kakalimutan na mag-open ng app kinabukasan para maklaim nyo po itong cash. So, up to day seven po yung daily login dito. And then, meron tayo dito ang treasure box. Try natin yan i-open. Ayan, meron po tayong nakuha dito na four hundred twenty-one clap coins. And meron din po tayong nakuha na raffle ticket. Another raffle ticket. Ayan, another raffle ticket ulit. Napakadami raffle ticket ha. Ayan, raffle ticket pa. So, yun yung mga nakuha natin. four hundred twenty-one clap coins, isang green raffle ticket, at tatlong yellow raffle ticket. So, yung first na gagawin natin dito para kumita tayo ng libreng pera, pwede tayo manood ng YouTube videos dito. So, tap lang po natin itong videos button. Ayan, napakarami pong YouTube videos dito na pwede natin panoorin. So, makakanood tayo dito ng mga anime, news, makeup vlog, and then meron din dito ang celebrity news. Try natin panoorin itong Grammy Awards ni Taylor Swift. So, every second na pananood po natin dito, makikita nyo po na dadagdagan ng nadadagdagan yung coins natin. Ayan, hanggang sa matapos po yung video dito, tuloy-tuloy lang po tayo makakapag-claim ng coins. Kaya dapat po babantayan pa rin natin itong video kasi kapag ka napuno na yung coins natin, mag-i-stop na yan. So, kailangan i-claim natin yan para madadagdagan po ulit yung coins na makiklaim natin. O paano ba tayo makakapag-payout sa application na to? Yung Clap Coins po na nakiklaim natin, pwede natin yan i-exchange into U S dollar. So, scroll down natin yan and then punta tayo dito sa cash exchange. Ang conversion rate po dito for every one thousand Clap Coins, makaka-receive po tayo ng zero point zero one dollar. So, try natin yan i-exchange. Ayan, na-exchange ko na po yung one thousand Clap Coins. As you can see, six hundred forty na lang yung coins ko dito. And naging zero point three one dollar na po yung cash natin. So, para ma-pay out natin yan, itap lang po natin yung cash. Ang payment method po dito is PayPal. And then dito naman sa other, pwede tayong mag-mobile recharge. So, dito sa PayPal, minimum zero point ten dollar yung pwede natin i-pay out, maximum fifty dollars. So, sa tingin ko kapag ka first time user ka dito, pwede ka makapag-pay out ng zero point ten dollar and ten dollars. Pero after that, ang magiging minimum na po is fifteen dollars and maximum fifty dollars. And this application po is one hundred percent legit paying po talaga.